Sigurado ako na pag tinanong ko kayo na gusto ba niyo makarating sa langit, eh lahat tayo ay tataas ang kamay at aayon. Gusto namin makarating sa langit. Kahit ibang sekta, gusto nila rin makarating sa langit. At nag-aaway-away tayo kung sino ang mauuna, kung sino ang may mga special privilege na makarating sa langit. Pero pag tinanong natin, gusto ba niyong mamatay? Walang aayon. Sapagkat sasabihin natin, huwag muna po, kasi ho ay kakakasal lang namin, o kaya ay maliliit pa ang mga anak ko, o kaya ay kailangan ako ng aking mga apo. Kaya naglalabi na dagdagan pa yung kanilang panahon. Walang may gusto. Pero ang sinasabi natin, wala tayong kakayanan na kontrolin o diktahan ang Panginoon, sapagkat sinasabi sa aklat ng Ecclesiastes ng Kapitulo tres, may panahon ang lahat ng bagay. May panahon ng pagtatanim at may panahon ng pag-aani. May panahon ng pagsikat ng araw at may panahon ng paglubog. At may panahon ng pagsilang at may panahon ng pagkamatay. Kahit wala kang sakit, kung panahon mo na, kahit busog ka at natulog ka, may pera man o wala, kung oras mo na, oras mo na. Sabi nga, baga, pwede nating ikumpara sa pag sa school. Sasabihin ng teacher, finish or not finish, pass your papers. When the time is up, eh, sumigi ka na at wala ka nang magagawa. So lahat tayo, may pera o wala, marunong o mangmang, bata o matanda, may kapangyarihan o wala, darating tayo sa punto na tatawagin tayo ng Panginoon. At dito pumapasok ang kahulugan ng unang pagbasa mula sa Aklat ng Karunungan ng chapter eighteen.
Ang marunong ay hindi yung top-notcher sa board, hindi yung first honor sa school. Ang marunong ay hindi yung napalago ang negosyo o kung ano paman. Ang marunong para sa isang mananampalataya ay kung paano natin masusumpungan ang langit. At dalawang paraan. Sabi nga, pag ikaw ay namatay ngayon, halimbawa natulog tayo at hindi na tayo nagising, hinukuman ka na. O kaya ay nagkikidlat, naglilindol, nagbabaha, et cetera, et cetera. At namatay tayo, dumating ang Panginoon, dumating na ang paghuhukom. Dalawang klase yan. So, ang karunungan ay kung paano natin masusumpungan ng langit. Kung paano natin masusunod ang utos at ang kanyang kalooban ng Diyos. Yun yun. Kaya ito yung ating misyon habang tayo'y nabubuhay. Nung isang linggo, meron akong minisahan, thirty-three years old na babae, nagtitinda sa palengke, naupo sa silya, natigok na. You never know. Kaya nga sabi dito sa Lucas dose, parang magnanakaw, biglang darating nang hindi mo inaasahan. Yun yon. Kaya nga sasabihin natin, ano ikinamatay? Ay inatake po, ay nasagasaan po, ay nalunod po, ay nakagat po ng aso. Kahit anong dahilan, ang ibig sabihin nun ay tapos na ang misyon natin sa lupa at kinuha na tayo ng Panginoon. At lahat tayo ay dadating sa puntong iyan. So anong gusto ko ditong sabihin? Na magpayaman tayo, hindi lang ng mga bagay at hindi higit sa mga bagay na makalupa, kundi yung mga bagay na makalangit. Sapagkat iyang mga makalupa ay masarap pag-awayan yan. Nung isang linggo, sabi ng aking kaibigan, Father, si tita po, na kaibigan ninyo, ay dinala po sa ampunan.
Bakit? Ay yung pong tatlong anak ay nagdimandahan. Bakit? Ay naglalabangan po sa manahan. Ayan, di ba nakakahiya? No. Pag-uusapan kayo ng buong bayan dahil ang pinag-aawayan niyo yung material na wala namang madadala ni isang kusing. Meron niyang namatay eh. Nakita ko eh. May hawak na isang libo dito sa kanang kamay at meron ditong limang daan o di one thousand five. Nung ilulubog na sa lupa, sabi nung anak, teka po na, teka muna, sabi dun sa sepulturero, pakibuksan po ang ataol. Akala ko'y hahalikan yung namatay eh. Yung pala'y kukunin yung dakot-dakot na pera sa dalawang kamay. Nakakahiya, napag, napagkikilanlan, ano? Mukhang pera. Huwag ganon. Huwag. Sapagkat iyang mga bagay na iyan, hindi naman masama na tayo ay magtrabaho at magkaroon ng mga ari-ariang material para tayo mabuhay ng maayos at marangal. Ang problema, may mga taong sa pag-iipon ng mga bagay na material, marami na, dagdag pa ng dagdag, at nakakalimutan nila ang mga bagay na makalangit. Minsan nga, hindi na nagsisimba. Minsan nga, kaharap ang magulang, nagtitigok-tigok yung magulang na gano'n, saka nag-aagawan sa mana yung anak, eh, hindi pa patay yung mga magulang eh. Mga ganun ba? Nakakalimutan, nawawalan tayo ng delikadesa. Hindi bagay yan sa mga mananampalataya. Sapagkat para sa atin, meron o wala, hindi problema, sapagkat mas higit ang ipinangako ng Diyos sa mga taong nag, na nananampalataya at umaasa sa Kanya. At ito ang mensahe ng una at ikalawang pagbasa. Kaya ako'y nasa ampunan. Mula no ako'y maging pari, ampunan na ang aking pinag-ubusan ng panahon. Bakit? Masaya ako eh. Bakit? Hindi ho ba mahirap, Father? Mahirap. Sapagkat naalala ko na ako'y nasa ampunan ng matatanda, kami naglalaban ng mga kumot at ng damit. Kami naglalanggas ng sugat. Naku, nagkakandasuka ako nung una-una pa lang. Kami ang nagsusubo at pag namatay, kami rin ang naglilibing. Mahirap. Pero masaya ang puso.
Walang laman ng bulsa, pero napakagaan ng pakiramdam. Next week, kami naman ay magpapakain sa Pulubi sa Maynila. Regular kami nag-iikot pagkagabi. Pag may natutulog yun sa gilid-gilid ng kalsada, ginigising namin, inaabutan namin ng lutong pagkain. At alas diyes na eh, doon pa lang sila kakain. At minsan, sabi ng isang pulubi, binibigyan namin ng pagkain, Christian po kayo. Hindi sinabing Katoliko ha, Christian po kayo. Eh sabi kayo, ay oo. At sabi ng pulubi ay, God bless you. Sinasabi ko sa inyo, daig ko pa ang tumama ng tulag sa huweteng. Napakasarap ng pakiramdam na pagngiti ng pulubi, si Kristo ang ngumiti. Matthew chapter twenty-five, verse forty, anuman ang gawin nyo sa isa sa mga kapatid kong ito, sa akin ninyo ginawa. At pag ginawa ninyo ang Panginoon, kung ang pulubi natuwa, ang Diyos pa kaya? At ang Diyos pag natuwa, siya ang bahala at hindi kanya pababayaan. Yung bang feeling na nasa iyong, nasa iyong puso ang Panginoon. Yung bang inaakay ka niya. Yung bang tinuturuan ka kung paano mong gawin, kung paano magkamal ng kayamanang panlangit. Sapagkat sabi, tayo ay huhusgahan ayon sa ating mga gawa. Kaya kung ika'y gumagawa ng mabuti, pwedeng nakalimutan ng kapwa, pero nakikita ng Panginoon at doon siya ay matutuwa. Ayan. Yung presensya ng Panginoon. Kaya inaalis mo sa isip mo yung pagwo-worry. Sapagkat ngayon, ang alaga ko sa San Martin, eh, one forty bata. Baka gusto nyo, bibigyan ko kayo. No, one forty bata. Sa Bethlehem, meron kaming sixty-nine na bata. Next week, pito ang dadating na bata. Saan ho galing yung father? Eh, dyan, dyan lang, sa bayan-bayan dyan. Eh, bakit ho dadalhin sa inyo? Eh, patay na tatay eh. Eh, yung nanay nakakulong, droga. Eh, saan nyo dadalhin yon? Kakalat mo ba sa kalye yun? Eh, di kukunin mo, nire-refer sa'yo. Pero hindi mo iniintindi, paano kaya kakain to? Diyos ang bahala. At kasi Diyos ang bahala sa ating mga pangangailangan. Ano ang dapat mong pag-ubusan ng atensyon, ang ilalagay mong puso mo doon, ano ang dapat mong pagpaguran?
Pera? No. May mga magulang na dadalawa ang anak kung makareklamo. Kala mo ba sila ang bumubuhay sa kanilang mga anak? Ang paniwala ko, kung sino ang nagbigay ng buhay, ay siya rin ang magbibigay ng ikabubuhay. Kung ang Diyos ang nagbigay ng buhay sa atin, siya ang bahala. Kaya kahit siguro dalawang daan ang batang alagaan namin, hindi kami magugutom. Bakit? May kwento ako sa inyo. Isang araw, sabi ng cook, Father, Biyernes ha, Biyernes. Biyernes ng tanghali. Wala na po tayong karne. Sabi ko, anong karne? Baboy po. Wala na, wala nang laman ng freezer. Eh, ang bata, pag hindi karne ulam, matamlay. Pat- pakainin mo ng okra yon, makikita mo pa rin okra, no, sa pinggan. Eh, sabi ko, bukas ka na lang mamalengke. Biyernes naman ngayon, bukas ng umaga, Sabado, pumunta ka sa palengke, bumili ka ng baboy. Aba, bago mag-alas sais, tumatakbo yung aming kasama sa misyon. Father, Father, Father. O ano? Tumawag po yung taga Santa Maria. Sino? Si Juan po yung may-ari po ng babuyan. O bakit daw? Nadapa daw po yung baboy, kunin na raw po ninyong gabi. Atin naman ng Panginoon, ano? Baboy ng may baboy, pipilayan para lang masabing siya nakikinig sa dasal. Ganon ang Panginoon. Tiwala. Sapagkat sa ikalawang pagbasa, sa sulat sa mga taga-Ebreo, matandang matanda na si Abraham at si Sarah. Pero dahil nangako ang Panginoon na bibigyan sila ng supling at dadami ang kanyang lahi, sa kabila ng katotohanan na sila'y matanda na at baog pa, nagduda ba si Abraham at si Sarah? Hindi. Nainip ba sila sa kaaantay dahil sa maraming taong nagdaan? Akala nila'y mamamatay na sila. Hindi rin. Nanangan sila sa pangako ng Diyos sa kanyang salita. Sila'y sumampalataya at sila'y umasa at nangyari sapagkat ang Diyos pag nangako, totoo. Ang tao pag nangako, baka sakali. Hanggat wala sa harap mo, darating ako hanggat wala sa harap mo, huwag kang maniniwala. Pero ang Diyos, simple lang ang kanyang hinihingi. Sumampalataya ka sa aking kapangyarihan. Mateo siyete siyete, humanap at di kayo makakatagpo. Humingi at ikaw ay bibigyan. Kumatok at ang pinto ay bubuksan sa inyo. Kumisan nga, hindi pa ako humihingi, binibigay na eh.
Bakit? Abay, nung minsan eh, kay mahal-mahal ng sibuyas, alas singko medya ng hapon eh. Nagmisa ako doon sa isang pasilidad namin eh. Bukas ka ako, eh, ako'y pupunta sa Nueva Ecija at bibili ako ng sampung sakong sibuyas pagkamahal-mahal ng sibuyas. Abay, pagkamisa ko eh, pagdating ko sa, sa, sa inuwian kong mga bata eh, may, may pick up. O sabi ko, ano nangyari? Gabing-gabi ni nandito kayo. Ay, Father, pasensya na kayo. Nagdala lang po ako ng ani ko. Ano ani mo? Sibuyas po, Father. Anim na sako. Saan ka pa? Kung sa sibuyas at sa baboy ay hindi mo nasubukan ng Panginoon, saan mo siya susubukan? Ang pagsubok ay nasa atin. Kung minsan, nung wala, dasal ng dasal. Nung magkaroon, nakalimot na. Pag may kailangan, saka luluhod ang magtutulos ng kandila. Akala nila ang Diyos ay D S W D. Hihingi pag kailangan. Tatalikod pag natanggap na. Hindi ganun ang relasyon. Ang relasyon ni Abraham at ng Diyos, ang relasyon ng Israelita at ng Panginoon ay katulad ng relasyon sa binasang Ebanghelyo na sa araw na yon, papapasukin tayo sa kanyang silid, sa kanyang bulwagan, hahainan tayo sapagkat tayo'y kanyang mga panauhin, bubusugin tayo ng mga bagay na makalangit. Ganon ang Panginoon. Kaya huwag kayo magtatampo at huwag kayong malulungkot pag may dinadasal kayo sa kala nyo hindi ibibigay. O mga bagay na alam nating hindi ito makapagpapayaman ng ating buhay pang-espiritual. Ako'y matanda na, sixty-nine na ako. Malapit na ako mag-retire. forty-two years ako nag-aalaga ng mga adik-adik, ng mga bilang-bilanggo, ng mga matatanda. Eh kanina eh, may tumawag sa akin, Father, yun hong pamangking ko. Baka ho po pwede dyan. Payuhan po ninyo at nang mag-aral at nang bago po buhay. Dalahan ka na may mga problema. Ay sasabihin ko, dalhin mo dito, tingnan natin. Bahala ang Panginoon. Ganon din kayo.
Tingnan ninyo ang takalan at tapayan ng mga bagay na espiritual. At tingnan ninyo ang tapayan ninyong nandoon ang mga bagay sa daigdig na inyong pinapahalagahan. Kumisay, punong-puno yun eh. At pag tiningnan niyo yung takalan at tapayan ng espiritualidad, ang lalim. Bakit? Aminin, pagdating sa espiritual, tinatamad tayo. Gets niyo? So, masarap. So, yung, yung buhay ko bilang pari, happy ako sapagkat alam kong ito ang kalooban ng Diyos. Pero kanya-kanya tayo ng misyong ginagampanan. May taga-kanta, may taga-basa, may taga-serve, may taga-linis ng chapel. Mayroong mag-asawang pinalalaki at inaalalayan at ginagabayan kanilang mga anak. Kung saan-saan tayo tinawag ng Panginoon, dapat ang ating pagtugon ay laging nababanaag ang larawan at presensya ng Diyos sa ating buhay. Huwag kayong mainggit sa mga mayroon. Hindi ko sinasabing hindi sila masaya. Pero maraming may pera na hindi masaya. Sapagkat pag tininan mo ang puso, Ikalawang Samuel, Kapitulo sais, versikulo siyete, sixteen, versikulo siyete, makikita mo, makikita mo, ang puso ng tao ay nababasa ng Diyos at ang hinahanap ng tao ay ang presensya ng Diyos sa kanyang buhay. Amen. Kaya yung mga ginagawa niyo ng paglilingkod na ito, huwag niyong babaliwalain yan kung ito'y bukal sa puso. Yung bang mahal na mahal mo ang Panginoon, kahit gumasta ka, at kung ika'y binibigyan ng biyaya at may nadaan ang kanyang pulubi, huwag mong pagbintangan, ito ko'y adik. Abutan mo kahit dalawang piso bago mo pintasan. Ano? Baka yun ay si Kristo. Huwag tayong magdamot, huwag ba tayong maging magsinop sa mga bagay na yan. Kung hindi, kaya ka binigyan ng Panginoon, pinadaan lang sa kamay mo para iabot sa wala. At ang Panginoon na nakakita nito, Marcos ten, versikulo trenta, ay bebendisyonan kayo at bibiyayaan ng ikasandaang ulit pa nito. Kaya bantayan ang ating buhay. Hindi pahabaan, hindi paiksian. Ang buhay natin ay natatatakan ba ito ng pag-ibig, ng awa ng Diyos?
Ang iyong puso, nasasalamin ba ang, ang Panginoon sa iyong buhay? At dapat makita ng iyong kapwa sa kahit anong maliit na kakayanan ninyo. Basta ikay nandito para maglingkod at ipangaral si Kristo in the concrete way. God bless you.